Idol, parte na kami. Ito na nga mga managkawil, managkawil na mga bisugo.
Tuto.
Wala talagang ano, ramadang.
Wala.
Hindi nagpahuli. Yan mga idol. Oh, ano to? Ah, yung ano.
Ah, yadi ada paldo mota. Dito.
Mabalik ako na siya.
Tusa sa loud.
Oh, maldo ko pal.
Ito, okay oh.
Paldo ah, kuan mata. Ay natukan. Yara naman ay siwa na pilit.
Okay na rin.
Kay mo na wa pilit yan. Tataklan. Takay mga, di ba?
Kachimbo ini?
Ano?
Kachimbo?
Oh, first class.
Katitigan nila kanina.
Tumot-tumot lang.
Ah, titigan.
Ito mo mo dancer, oh.
<laughs>
Moto-tumot. Oh, to fifty, to fifty.
Lapis.
Ano ya, pa naman.
Tapos iririgid ang ano. Oh, mamsa, mamsa.
Hmm.
Kiritangan na gadin eh.
Oo.
Nga dakle ito noy.
Marami lang kitang ano yan. Paglinaw ito,
Mm. Kitang na si Baba.
sigurado sa kitang yan.
Gawas kami buwas. Lawag.
Labag mangit.
Nagawas, malawag ko na buwas eh. Kadami sa dakop jiner.
Oh, twenty, twenty ka pom.
Sub, sub.
twenty ko.
Kaya daw na nakabto pa.
Tres.
Hindi.
Tres lang ang pom.
Kaya nga ni, magawas ko na ba ito? Magkasakay pa kam. Kay taga Mondragon, dito na.
Oh, mga idol, oh. Ito ang nanghuli mga idol, oh. <laughs>
Tinggan ha, namarni, nanghugas gida kanina.
Yan. Dalawang plato lang sa kawil-kawil. Mga tatlong oras.
Ibutang nga la doon si Tun, hataklaw.
Ah, dalawang oras.
Ano may ko pag para klibot.
Hmm, ito naman ang ano.
Nadiro si Rain. Yan naman yung ano, plastic wrap.
Magkano yung isang ano? Ito, magkano lahat?
Ano ning, sira kuwan.
Mundot siya doy, si mama.
Ochenta.
Tara. Jis. Oh, mga idol, jis lang. <laughs> Ah, kasag.
Ray-Ban.
Ang tawag na ito, Rayban. Rayban. Ito, dito mga idol, mura lang ito mga dito eh. Pero ano lang, mayroon akong kilala dito, mahilig dito eh. Bawal lang sa akin. Sawa na kasi sa alimango.
Ano?
Sa Mondragon sira.
Ano?
Kanina pa lang.
Yun. Ito, imukbang mga idol.
Dapat yan ba?
Imukbang.
Kanina pa gad.
Yan, nakalaki sa talho.
Wala pagliliwat kay magari pa.
Tama, sino ba?
Mukbang ito, imukbang.
Damo. Kay sinugan manggad kaya bawo mabalik it.
Yan, imukbang.
Dami di video ay.
Pagtago kanina kung tinago ka.
Okay.
Amo kong aray sa Kurubaw.